Huwag po kayo matakot. Ang paggamit po ng mga gadget ay pagpatuloy lang po, mga cellphone, laptop at kahit ano man po. Kailangan ko po makabili ng iPhone, GCash payment po tayo ngayon. Hindi naman po ako sa namimilit. Kailangan po meron po yung laman na 1K. Kasi kung wala po, ayoko pong maging masama.
Bayad ho, oh. Monterey po yan. Senior po.
Ate, kuya, huwag po kayo matakot. Ang paggamit po ng mga gadget ay pagpatuloy lang po, mga cellphone, laptop at kahit ano man po. Andito po ako ngayon para humingi po ako ng isang tulong para po sa inyo. Dahil po ako po ay nawalan na po ng trabaho. Ang aking trabaho po ay isang construction worker po. Ngayon po, bitin po ako sa pinansyal na pangangailangan po ng aking sarili po. Bali po, kailangan ko po makabili. Kailangan ko po makabili ng iPhone. Yung iPhone naman po na hinihingi ko ay hindi naman po ganun kamahal. iPhone 16 Pro Max lang naman po ang aking hinihingi. Kulay purple, 1 terabyte, fully paid. Sa kadahilanan po, kailangan ko po ng iPhone. Kasi po magbabakasyon na po sa March. Sa March 1 po, kailangan ko na po mabili ang iPhone 16 Pro Max kulay purple, fully paid.
Saglit lang daw po.
Ano daw? Yeah, bala ka dun, oh. Baba.
Ano lang po kuya, nag-ano lang po. Kasi po ngayon pong March 1, magkakaroon po kasi kami ng vacation. Bali po, Android lang po ang gamit ko. Kung magbe-vacation po kami, malabo po yung camera. Ngayon po, kailangan na kailangan ko po ng iPhone 16 kulay purple para po ipagyabang ko rin po sa aking mga tropa. Sa bakasyon po, kailangan ko rin po mag-selfie. Kailangan ko rin po mag-my day sa FB at mag-my day po sa aking Instagram.
Go! Sama ko.
Alam ko po na meron po kayong busilak na puso. Kung kayo po ay magbibigay, lowest 1K po tayo ngayon.
Go! Mukha mo, kuya.
Tsaka, kuya, ayoko rin para sagot. Kuya, wag ka pala sagot, ha? Nag-explain ako. Kung kayo po ay magbibigay, kailangan po sa loob po ng sobre ay meron na pong nakalagay na 1K. Kung wala naman po kayong pera, meron naman po ako ditong QR code para iscan po ang ating GCash.
Lord, Gas! You are talaga.
Okay, walang pera eh.
GCash payment po tayo ngayon. Hinihiling ko po na matulungan niyo po ako mabili po ang isang pangarap ko na iPhone 16 Pro Max, kulay purple, 1 terabyte fully paid.
Kuya, makapala na yan ah.
At ayoko rin po nang may mga sumasagot na nakakulay orange na damit
Dilaw to, kuya, bobo.
kasi mababandal kita. Kuya, nag-e-explain ako, di ba? Wala namang anuhan, kuya. Trabaho ko to eh.
Para po.
Kuya, para daw po. Hindi naman po ako sa namimilit. Kailangan po meron po yung laman na 1K. Kasi kung wala po, ayoko pong maging masama.
Ayan, kuya.
Kuya, ba't 50 lang?
Eh, yan lang pera ko eh. Pamasahe ko na nga yan.
Kuya, ba't 50 lang?
Kuya.
Nag-explain ako na mahaba, di ba?
Nagreklamo ka pa. Buti nga may 50.
Nakita mo naman, di ba?
Ano? Grabe ka, kuya.
Dugot pawis ko ang pinagsalita ko doon. iPhone 16 ang sabi ko.
Wala, ayos ah.
Saan mararating yan? Saan mararating yan?
Aray ko!
Ha? Saan mararating yan?
Ano?
Oh.
Ito na! Grabe naman to. Ayun na.
Ayoko pong manakit. Ayoko rin po idaan sa iba ang mga gantong bagay.
Grabe ka, kuya. Namamalimos ka lang. Kulang pa yung bayad mo. Napersahan?
Maraming salamat po sa ating lahat. Ako po ay bababa na. Kuya, para po. Salamat po. Te, may laman na po ba to? May GCash payment po.
Wala, mahabol pa talaga oh.
Thank you po.
Uy, bayad ko.